Narito na ang programa magsisilbing daan upang magpagaan sa bawat hinaing at problema ang inyong idudulog. Tunutukan ang bawat makabuluhang pag-aksyon ng mga kinauukulan. Ang serbisyo publiko na kahit sa anong paraan at sa abot ng aming kakayahan ay aming susolusyonan. Ang programa nagdurugtong sa bawat yugto ng buhay. Ngayon ay Biyernes, Mayo labing-walo, taong dalawang libo't dalawang libo at labing dalawa. Tugon, aksyon, ngayon. Ito ang RESPONDE. Magandang hapon, ako si Onin Miranda.
Humingi ng tulong sa RESPONDE si Maricel de Los Angeles para sa kanyang maternity claim na hanggang ngayon ay ayaw ibigay ng kanyang employer. Simula October two thousand seven ay clinical instructor na si Maricel sa Doctor Carlos Lanting College na kilala dati bilang Casaul General Hospital. Nakunan si Maricel noong July twenty ten at nag-file siya ng maternity claim na nai-release naman ng S S S noong December twenty ten. Ngunit hanggang ngayon ay hindi pa rin niya ito nakukuha sa kanyang employer.
Na miscarriage po kasi ako ng year two thousand ten. So nag-file po ako ng maternity claim, tas na-release po noong December two thousand ten. So yun po yung uh, kinakailangan ko na makuha po dun sa company na sana mai-release na po nila dahil kailangan-kailangan na po namin yung pera.
Magkano po yung pera?
thirty thousand po. Sa S S S po, wala na raw po kasi silang pananagutan kasi na-release na po nila yung cheque. Uh, settled claim na po ang ano nila sa akin. It's between me and my employer na raw po.
Sa naging panayam ng RESPONDE noong Lunes kay Miss Eugenia de la Cruz, ang department head ng S S S Members Relation, ganito ang naging tugon niya sa kaso ni Maricel.
Ang maternity benefit at saka sickness benefit, ito yung tinatawag naming short-term benefit.
Mm-hmm.
This is being paid to our members who are actively paying.
Yes.
So in the event na they are employed, employed, ano?
Mm-hmm.
Ibig sabihin may kumpanya sila, ang isang miyembro na may kumpanya, pag magpa-file ng sickness, ang benefit na ito, i-advance ng employer sa employee.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So that pag nag-file sila ng reimbursement, ang cheque payable sa kumpanya.
Mm-hmm.
Kaya yung sinasabi na benefit niya, kasi employed siya, uh, actually, nagdala nga ako dito ng maternity reimbursement na eto.
Yes, ma'am. Opo.
Nakalagay dito, uh, yung certification na binayaran ang empleyado ng halagang ganito ng kung kailan yon.
Mm-hmm.
Kaya pag dumating na ang cheque, ang pay na yung kumpanya.
Mm-hmm.
Batid ni Maricel ang dahilan kung bakit hanggang ngayon ay hindi na ire-release ng kanyang employer ang thirty thousand S S S maternity benefits niya. Ito'y dahil umano sa nangyaring corporate dispute sa pagitan ng mga dating board member ng Casaul General Hospital at isa sa mga idinimanda ay ang kanyang tiyuhing si Doctor Hener de Los Angeles. At masakit kay Maricel na pati siya ay idinadamay sa kasong ito kahit pa wala naman siyang kasalanan. Sa kabila nito ay isang pakiusap pa rin ang mensahe ni Maricel sa kanyang employer.
Uh, nakikiusap po ako kay Doctor Dennis Mayor Tan. Uh, Doc, sana po ma-release niyo na po yung maternity claim ko. Kasi kailangan-kailangan na po ng pamilya namin yun. Sana po matugunan niyo po sa lalong madaling panahon.
Ako si Rachel Jonedo, ang inyong koresponde.
Makasama natin ngayon sa studio si Attorney uh, Raymond Palad ng Doctor Carlos Lanting College. Sir, magandang hapon.
Sir, magandang hapon din po.
Opo, Attorney. Bakit po ba hindi pa na-release yung uh, maternity benefit ni Maricel de los Santos? Medyo matagal na po dahil dalawang taon na ho yata, sir, nakararaan nang maganap ito.
Uh, actually, ang naging problema po kasi, yung employer niya talaga, nailagay po yung name niya nung dating management sa Casaul General Hospital.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Nagsara po yung hospital sometime in July two thousand ten.
Mm-hmm.
Ang naging mabigat na issue rito, yung S S check na inirelease sa maternity benefits niyang thirty thousand, ipinangalan ng S S sa Casaul General Hospital, na biglang nagsara.
Mm-hmm.
So, nalagay kami sa situation na yung cheque nakapangalan sa Casaul General na walang signatory sa cheque.
Aha. Mm-hmm.
So, nag-decide kami na i-deposit na lang yung cheque sa Casaul General Hospital. Pero there's no way na mai-encash kasi wala nga signatory dahil nagkaroon ng mga corporate legal problems involving kung sino ang may-ari or director ng Casaul General Hospital.
Wala signatory. Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, naging magulo yung sistema prior to our coming over dun sa case. Nagtuturo si Miss Maricel sa Lanting College, uh, nailagay nung dating may-ari yung papers niya sa Casaul General Hospital.
Mm-hmm. Kasi siya naman, ayun.
Sister company kasi. Oho.
At ang nilagay ni Maricel sa umpisa, sa simula pa lamang, eh sa Casaul. Kaya,
Actually, nailagay po siya na ang employer niya, Casaul General Hospital.
mm-hmm.
Although nagtaturo siya sa Lanting College. So, nung lumitaw yung cheque, ang pagkakamali ho doon, or sabihin natin problema, yung cheque nakapangalan sa Casaul General Hospital na nagsara.
Mm-hmm, mm-hmm. Mm-hmm, mm-hmm.
Ang employer po talaga niya, nagtuturo siya sa Lanting College.
Ayun, sir.
Mm-hmm.
Ah, ilang ilang tao ho ba, sir, yung uh, sa kasalukuyan na may ganitong kaso tulad ng kay Maricel?
Kay Maricel po, nag-iisa lang siya.
Nag-iisa lang.
Oh, uh, nung,
So, nag-iisa lang siya ng magkaroon ng pagpapalit uh, ng pangalan ng ospital at may-ari.
oh, nung magsara po yung, Kasa, yung Casaul General Hospital, siya lang yung tinamaan ng ganitong situation.
Mm-hmm.
Now, para hindi na maulit yung sitwasyon na ganito, ang ginawa po namin, lahat po ng mga empleyado na nagtuturo sa Lanting College talaga, na ang PhilHealth record nila S S A nasa may Casaul General, sumulat na po kami sa S S at ilipat na sa Lanting College para hindi na humaulit yan.
Opo. Mm-hmm. Ayun. Ayun.
Oho.
Uh, kailan po nagawa ito, sir?
Ah, nagawa po namin yan noong two thousand eleven pa rin.
Oh.
Kaya lang ang naging problema nga, yung cheque niya, nailabas na.
Mm-hmm. Ayun.
Oho.
Eh, paano po ito, sir? Sapagkat ang kailangan po ni uh, Maricel yung thirty thousand niya dahil sa, uh, if we're not mistaken, nanganak siya pero nakunan.
Yes, sir.
Paano po ito? Uh, yung kanyang thirty thousand eh, um, di ba? Parang mauwi sa wala.
Ang ginawa po namin, sir, ah, noong January twelve, two thousand eleven na nag-request siya ng release ng maternity benefits niya na hindi naman namin mai-release.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ah, noong June ten, two thousand eleven po, nag-request na lang po siya ng cash advance sa Lanting College na kung saan po siya nagtuturo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ah, knowing yung situation ni Miss Maricel na talaga namang empleyado ng Lanting College, pinagbigyan naman po yung cash advance niya na fifteen thousand at ang promise niya naman eh isusoli niya pag ma-release yung S S maternity check niya na mahirap nga naman po ma-release dahil sarado na yung kumpanya.
Mm-hmm. Ayan. Mm-hmm.
Naipit po si Miss Maricel sa issue ng legal.
Opo, eh paano po ito, sir? Ibig sabihin, wala namang makukuha kahit na...
Ay, hindi naman po. Ang ginawa po noon, nung malaman ko tong issue na, actually kanina ko lang po nalaman na nag-cash advance siya ng fifteen thousand, ah, kinausap ko po si Doctor Dennis Meyertan.
Aha. Mm-hmm.
At ang naging decision po, total, inilipat na namin yung mga names nila sa Lanting College talaga.
Opo.
Ah, pinagawa na po namin ng manager's check si Miss Angeles in the amount of thirty thousand, saka na po pag-usapan yung loan niya.
Ayun. So, ibig sabihin, may matatanggap ng thirty thousand si Miss Maricel.
Oho. Opo, ah, hindi na po namin binawas muna yung fifteen thousand na loan.
Mm-hmm.
Although technically po, yung thirty thousand na nakuha niya sa maternity benefits, naipit na ho dun sa bank account ng Casaul College, ng Casaul Hospital po.
Oo. Ayun. Ayun. So, ibig sabihin, sa ngayon, tatanggap na ng thirty thousand si Maricel. Ah.
Opo, ah, saka na po niya bayaran siguro yung loan niya, mukhang kailangan.
Maaari ko ba ipakita ang, uh, oh, ayan.
Ay, ito po.
So, Maricel, kung ikaw ay nanonood, ito, ito na yung cheque ng uh, Doctor Lanting College.
Lanting College po yan. Hindi na po Casaul General Hospital.
Hindi na Casaul General Hospital. Sapagkat yung apply mo noong una, ang nakasulat, Casaul.
Oh, nagsara na po kasi.
Nagsara na yung Casaul Hospital, Hospital, kaya ngayon, Doctor Lanting College na.
Sinalo na ho, sinalo po.
Ayan, all right. Naku sir, uh, magandang balita po ito para kay Maricel at sa uh, iba pa niyang mga, sa, sa ilang, ilang iba pang miyembro ng kanyang pamilya.
Aha.
Eh, maaari ko ba matanong, pasensya na kayo, maitatanong ko ito, bakit po ba nagkakaroon ng uh, ipitan? Parang, parang nalalagay sa gipit na alanganin ng ating mga manggagawa pagka nagpapalit ng uh, uh, may-ari at pangalan ng, like for example, hospital.
Ang Ang nagiging issue kasi material dito, the moment ho namatay yung mga controlling stockholder ng isang kumpanya, nagkakaroon ho ng mga corporate squabble dyan kung sino ang mamamahala or signatory sa check or sino magpipresidente.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ganito po yung nangyari sa Casaul General Hospital.
Ayun.
So, the moment po galawin namin yung pera ng Casaul, magkakaroon naman po ng kaso against Doctor Tan.
Oho.
Ang advice ko po, kesa panibagong kaso, wag na lang galawin yung pera ni Maricel na naipit sa bank account.
Mm-hmm.
Even if we check sa bank account, nandun pa rin ho yung thirty thousand.
Ando pa rin.
So, ang naging issue rito, sana kung ipinangalan na yung cheque diretso ng, pinangalan ng S S diretso doon sa claimant kay Miss Maricel, noon pa niya na ho nakuha yan.
Oo. Mm-hmm. Eh siguro sir, di natin masisi sa Maricel kasi hindi naman niyo pa alam din.
Yun nga rin po, oo.
Oho.
Hindi rin po namin gusto yung nangyari na, na ipinangalan sa Casaul General Hospital.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, siguro magiging mas mabilis po yung sistema kung next time mo siguro, ewan ko po sa S S, sa pamahalaan ng D O L saka ng S S, kung paano magagawa ng resolution to na pag-claimants po ng mga maternity, idiretso na dun sa employee po.
Ayan. Ayan. Alright. Naku sir, maraming maraming salamat po sa oras na ipinagkaloob niyo po sa amin, sir.
Yes, sir. Thank you din po.
Maraming salamat. Mga kaibigan, si Attorney Raymond Palad, ang uh, legal counsel ni, ni Doctor Dennis Mayor Tan, ang presidente po ng Doctor Carlos Lanting College. At, yes.
Sir, ito na lang po. Pakuha na lang po ni Miss Maricel.
Oo, papaku papakuha natin ito kay Maricel. Alam niyo sir, mabait naman si Maricel at uh, wala naman po siyang maha, masamang hangarin sa inyong kumpanya, kundi talagang mapakiusapan lang na mapadali naman ng konti yung kanyang pera. Ayan.
Sige po, sir. Thank you po.
Salamat po. Mga kaibigan, magbabalik po RESPONDE, tutok lamang.